Pero, wala pati dati, no? Niluwag nito dati, wala pa to.
Magpunta kami sa dagat. Yan, andito kami. Turo mo sa akin gawasan yung binebenta. Baka malay mo makaya natin ang presyo. Spot cash natin agad.
Ano, mura na dito pag dito lang malapit sa highway. Diba?
Oo. Magpunta kami sa dagat. Tanghali na nga kami. Oh. Mag alas otso na. Dapat dito mga alas sais. Alasan? Magkano?
Yun ang hindi ko alam kasi matagal niya binibili.
Sino may-ari niyan?
Ayun, yung may, yung may ano may karwas.
Tanungin kaya natin.
Mm.
Si okay din niya kahit paano.
Hmm, malapit-lapit na rin.
Hmm, malapit pa sa dagat.
Ang dami ng bahay. Ang lawak nito.
Kagandahan dito pag ito sigarilyo mo, ayan oh. Ano to eh, ah, lumboy. Pag hindi ka marunong, kala nila sa Manila, ah, weeds to, marijuana. Pero lumboy lang yan. Ayo. Yan dito. Maaga-aga pa kami. Tagal pa maubos, mura pa. Yung trenta pesos na, trenta pesos lang bili ko, marami na. Tapos, yan, kaya ano. Yan, dito yan, oh. Organic pa, oh. Mabango pa yung amoy. Yan, mag-adto kami sa ano, dagat. Ano, wala pa rin sila. Kaya mo na, sige, mauna na tayo, susunod dito yun.
Andun naman yata kasama si Riden.
O, tsaka si Nathaniel. Alam nila rito, yam sila. Si tatay lang ano eh, inaantay na, inaalalayan si tatay nun, mabagal eh. Yan guys. Tapos si Ate Marites, puro nung araw, panahon pa ng hapon yun eh. <laughs> Tawa ako talaga kay Tia Nene eh. Tangina. Niratrat kami, gaw. M sixteen yung ano, yung dala. Buti nakailag ako eh. Ang tinamaan si ano eh. Si Riden, tsaka si ano, si Nathaniel. Tadtad talaga sila ng bala eh. <laughs> Ako, nagtago ako, nakita ko pala sa malayo eh. Sinecure ko agad yung parameter, tapos hinawaan ko agad yung sniper eh. O, nung dumating si Ate ano, Martes, okay na, kalmado na.
Ayan, oh, yung dagat, tanaw na yung dagat, oh. Tanawa na, oh. Dito marami ako nakita mga coco crab dito, gaw eh. Yung mga kumakain ng bukong alimasag. Oo, oh, nandaan dati nung nagpunta kami rito, na, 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 na may nakita pa ako, no? Yun, buti, mag, buti mataas na yung agas. Ayan, ang dagat. Wow. Yan ang kagandahan dito sa amin. Eh, may mga bata naliligo, oh. Dami, oh. Ayan, ang mga bata, oh. Ayan, oh. Ah, dito tayo tayo sa malinis, sa malinis, ayun, oh. Sa ano, ayun, oh. Ganda, wow, oh. Wow. Ganda, oh. Ay, mga pebbles, sasayang mga pebbles, oh. May kumuha na ito siguro, tapos inano lang rito yun, oh. Ginagawang ano yun, eh, di ba? Graba sa semento. Diyan, meron dyan sa baba.
Doon ang daan. Doon kami dati. Ito yung minambakan ni Maribel, Ate Maribel mo dati, oh.
Alin?
Yan siya umatalong ganyan.
Ah, ganun. Dito, baba ka na dyan. Pwede na bumaba dyan. Hmm. Yan ako. Grabe ang trekking dito. Yan. Ganda ng ano, oh. Tingnan mo naman yung buhangin dito. Kung di ka pa naman ano, oh. So, ano, pinong-pino, oh. Oh. Yan. Guys, dito ko muna tatapusin ang munti kong vlog. Yan. Wow, sarap dito.